Ang bibi papi, ang bibi gitugnaw sa bata, gitugnaw tugnaw si papi gitugnaw, gitugnaw si bibi papi gitugnaw kay tugnaw ang panahon, gitugnaw ang bata, gagrabe katugnaw, gagrabe katugnaw si papi gitugnaw, <clears throat> gitugnaw ang bata, gagrabe katugnaw si paping <clears throat> gitugnaw. Di pa ka magpupo, anak? Ha? Di pa ka magpupo? Anak lang jud ka, anak, matug lang jud ka, anak. Ha? Dili magpupo ang bibi ni mama. Pupo na ka? Wa baya ka kapupo gahapon, anak? Wa baya ka pupo ang bata? Tinuod gid na, anak, wa gid ka kapupo, anak. Di magsigatog ang bata ka ma-high blood. Oh, ma-high blood ang bata ni mama. Di magsigatog. Ha? Mag-wake up na ang baby papi, mag-wake up. Sige na please, anak. Please papi, wake up na, anak. Eh. <laughs> Papi, wake up na, wake up. Please, baby papi ko. Papi, wake up na bata. Sige na, anak. Gipamaak ba ko sa lamok, anak? Grabe paak mamalisas lamok, anak ko. Gipamaak gyud kog maayo, anak ay. Tinuod gid na, anak. Nigawas na mang adlaw, anak, moinit na siguro ni ron, anak. Nigawas na mang adlaw, anak. Na wala na may kuan, anak. Wala na may uwan siguro, anak. Tinuod gid na, anak, wala na giuwan, anak. Nigawas ng haring araw, anak. Gabi eh, anak, nagbunok baya, anak? Nagbunok gabi eh, anak. Ambot unsa katong orasa, anak, mga alas diyes pasado baya to, anak, nagbunok, anak. Mo din gitugnaw ka, anak.
Mo din gitugnaw ang bata, di na malang gid ni mamansin kay gitugnaw. Bless Mama Lisa. Taga Santo, kaluoyan sa Ginoo ang batang gamay. Taga Santo Iho. Eh. <laughs> Magsi good morning. Na hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Naway pagpalain po kayo ng Poong Maykapal. Salamat sa palagi ninyong panonood ng aming video ni Mama Lisa. Thank you for always watching, guys. Ingon ni Papi, nga gwapo. Uy, <laughs> esis, esis, ka-cute gid eh. Anong cute man kanak? Ha? Anong cute akong bata? Tug-anis Mama Lisa anong cute si Papi. Sige na please anak. Tug-anis Mama Lisa anak, please. Ina hello guys. Kumusta ang inyong uh, Miyerkules? So araw ko ngayon ng Miyerkules. Kumusta po kayong lahat guys? Ingon ni Papi guys. Yan, thank you for always watching mga langga. Thank you for always watching. Sana'y pagpalain po kayo palagi ng Poong Maykapal. Thank you for watching guys.